Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi na talaga mapipigilan ang pagka-enjoy nga nito ni Z ngayong gabi at talagang dahil nga sa nakikita niya napakasaya ni Sky ay magiinom na lamang siya at magiinom kung kaya't medyo magkakaroon na naman siya ng mga imagination at mukhang si Luna na naman ang kanyang makikita. Samantala, magkakalapit na nga maigi ngayong gabi sina Sky at Obet at dahil na special na rin itong si Obet kay Sky ay hindi ito tatanggi nang sinubukan itong halikan ni Obet. Kitang-kita naman ni Gino ang mga pangyayari kung kaya habang nagsasayaw nga sila nito ni Z ay napatigil siya tila ba mag-walkout na kung kaya't itong si Z ay bad trip na naman sapagkat siya ay maiiwang mag-isa. Samantala si Roxy at Archie naman ay mukhang nagkakalapit na rin ngayon sapagkat sila ang magka-date at magkasayaw ngayong gabi, ngunit habang sila ay nagsasayaw ay naroon at nakaramdam nga ng pagduwal eto ang si Roxy at nang tinanong naman siya ni Sky kung ano ang nararamdaman niya ay hindi naman siya mapaamin dito. So yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.